One, two, three, come on!
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naloloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo today. So isang magandang hapon sa inyong lahat. Syempre, tuloy-tuloy ang chika natin. So kanina nga naganap na yung national costume at ayun, nagkabugan yung mga kandidata doon ng bonggang-bongga. At hindi lang yon, syempre naloka tayo sa paribil ng ating pambato. Talaga naman ang bongga ng kanyang natcos. Para sa akin, very unique, fantastic, and great ang masasabi ko. Di ba? So yon, so syempre marami tayong chika ngayon dahil ang dami namang pasabog, kaya magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga ichichika ko sa inyo ngayong araw na ito. Kaya guys, wag na natin patagalin. Para sa unang chika, Mama Sam, anong oras po ba ang Miss Globe ngayong araw na ito? Actually, hindi siya mamaya, bukas pa ng umaga. Kaya set your alarm ng three A M ng umaga para makapanood ka ng Miss Globe twenty twenty-three. O, di ba? At syempre, ang ating pambato dyan ay wala nang iba kundi si Anna Valencia na talaga naman, oh my God, oh my God. So, si Anna Valencia, ano ba yung update? Di na natin natutukan yung laban niya. Kawawa naman. Ang update sa kanya ay syempre, nag-third runner-up siya sa head-to-head challenge. So, okay yon, alam nyo, kaysa naman mag-champion. So, para sa akin talaga ipinakita lang ni Anna Valencia ang galing niya dito. At hindi naman imposible na si Anna Valencia ay makasungkit ng corona ngayong gabi dito sa Miss Globe. So, bukas ng umaga pala. So, ako inaasahan ko maganda ang magiging placement ni Anna Valencia dito sa Miss Globe twenty twenty-three after nga natin na mawala sa top five last year. And then ngayon naman, ako nakikita ko dito kay Anna Valencia, baka mag-title nga to or mag-runners up dito sa Miss Globe. Siyempre, pag nag-runners up siya dito, ang ganda kaya ng resulta ng Binibining Pilipinas. Kasi isipin mo, runners up sa Miss ano, International, tapos runners up sa Miss Globe o bongga. Sana mauwi niya yung corona, no? So, wish all the best kay Anna Valencia. Nakikita ko naman na kayang-kaya niyang maiuwi ang corona ng Miss Globe ngayong taon na to. Sana pagpalain siya ng Poong Maykapal at saka syempre mamaya suportahan natin si Anna Valencia. Panoorin natin siya ng bonggang-bongga, ha?
So, yon. So, para sa sumunod na chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa naglabasan na leak nga dito na top twenty finalists ay na isiwalat nga dito sa social media? Tingin mo, totoo ba to? To be honest, hindi totoo to. Ah, parang taon-taon may ganitong eksena, di ba? Naalala ko rin yung panahon ni Pia Wurtzbach, may ganito din. Tapos parang nung twenty eighteen may ganito din. So hindi ako naniniwala na totoo tong lumabas na to. Ito ay isang gawa-gawa lamang or kaya luma ng issue to. <laughs> So yon. So ako para sa akin, abangan na lang natin sa Monday kung sino nga ba ang makakapasok talaga sa Miss Universe. Kasi dito sinasabi nga El Tocuyo nga daw si Nicaragua at saka si Dominican Republic. Ako naman parang hindi naman to totoo. Hintayin nyo na lang sa Monday at doon magkakaalaman kung sino ang papasok sa semifinals. Hindi pala Monday, Sunday ng umaga. So yon. So anong oras yan? nine A M po. So yon. Parang nine A M dito sa Thailand, ten A M sa inyo. So yon. So, huwag tayo maniniwala sa mga naglalabasan na issue na yan kasi hindi naman totoo yan. Alam nyo naman ang social media, Diyos ko, lahat na lang isisiwalat nila kahit ano, maniwala ka. Anyway, so ako naniniwala pa rin ako na may sorpresang magaganap sa Sunday. At malay mo, makuha natin ang corona ng Miss Universe. Ah, diba? I'm so excited. And then, ito nga, Mama Sam, para sa sumunod na chika, ano naman ang masasabi mo sa national costume ni Miss Thailand at saka ni Miss Nicaragua na talaga namang kumabog sa performance level? To be honest, ah, yes, natuwa ako sa national costume ni Miss Thailand, ni Anntonia Porsild. Nakita naman natin kung paano niya to dalhin sa entablado ng Miss Universe kanina. At wala naman akong masasabi kundi ang ganda. In fairness naman kay Anntonia. So sabihin na natin, okay, sige, ang ganda-ganda. Wala namang bearing yan. Kumbaga parang isa tong presentation para sa mga national costume ng iba't ibang klase ng bansa. So para sa akin, yes, naipakita niya yung kultura na meron sila at napakita niya sa, sa lahat, sa buong mundo kung ano ang ganda na meron ang Thailand, lalo na sa kanilang natcos na ipiniresent nga kanina. So masasabi ko, maganda yung natcos ni Anntonia at nadala naman niya ng todo-todo. So I'm happy naman sa performance na nakita ko kay Anntonia. At kay Nicaragua, so para sa akin si Nicaragua, panalo din yung eksena talaga doon sa entablado. Sobrang winner. So alam na natin na common na yung mga ganito-ganito, yung ibon-ibon na may pakpak, sa, lalo na sa mga Latina, common na common na to eh. Lagi na natin to nakikita at napapanood yung mga ganitong eksena. Pero, isa lang masasabi ko na Ano, tawag dito, bongga, bongga yung presentation niya. So, kakaibang ibon, <laughs> di ba? So, ako natuwa naman ako kasi at least nadala niya ng maigi yung kanyang national costume doon sa entablado ng Miss Universe. So, congratulations kay Miss Thailand at saka kay Miss Panama, ah, Nicaragua. So, sana isa sa kanila ay manalo sa national costume sa darating na linggo. Hindi natin alam, but abangan natin yan. Ako para sa akin, si Curacao ang gustong-gusto ko, saka si Philippines gusto ko din. So, yon, saka si Trinidad and Tobago. Oh, di ba? So, yon, sila yung nagustuhan ko. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang tingin mo sa beauty ni Miss Chile, Ecuador, Honduras, na talaga naman nag-uumapaw ang ganda? Tingin mo, makapasok kaya silang tatlo sa semifinals ng Miss Universe? Ecuador, Chile, at Honduras. Magkakamukha sila, no? <laughs> So, yon. Si Miss Chile, yes, nagugustuhan ko siya. Maganda din yung advocacy niya. Maganda din naman yung performance niya nung prelim. So, why not? Malay mo, di ba? So, ako para sa akin, uh, I think nakita ng organization ng Miss Universe kung ano ang merong ganda siya at kung ano ang ipinakita niya sa entablado ng Miss Universe. So, ako parang feeling ko, wow, pasabog to, di ba? So, let's see. Basta nagagandahan din ako sa kanya. Si Honduras, ang charming ng beauty ng batang to. Gustong-gusto ko yung, yung presentation niya noong preliminary competition. Nagustuhan ko siya at nagustuhan ko talaga yung, yung beautiful face niya. May charming siya na ibinibigay na para mapapawaw ka sa kanya na ang ganda-ganda. Alam mo, pwede nga siyang manalo kung hindi ko lang gusto manalo si, si Michelle Dee, di ba? Pero isa to sa mga nakikita ko na makikipaglaro sa competition ng Miss Universe sa darating na linggo. So umaasa ako na makakalusot itong si Honduras. So good luck kay Honduras. Yes, ang ganda-ganda niya. Sa Ecuador. Sa Ecuador, gusto ko din sa Ecuador. Ito yung mga masasabi kong beauty na na ano, hindi napapansin, underrated, di ba? So, hindi sila napapansin, hindi sila nabibigyan ng publicity, pero alam mo na may ibubuga naman sa competition. So, gustong-gusto ko yung beauty ni, ni Ecuador. So, silang tatlo, to be honest, para sa akin, makakapasok to sa semifinals. And then, tingin ko, uh, manggugulat sila. Kasi parang sila yung mga masasabi kong um, dark horse, pwede, underrated, <laughs> ganon. Yung mga tipong hindi mo inaasahan tapos biglang, wow, bumulaga ng bonggang-bongga. At in fairness ha, magkakamukha nga silang tatlo at saka magaganda nga talaga ang beauty na meron sa sila. Pero kung tatanungin mo kung sino yung talagang gusto kong pumasok sa kanilang tatlo, kung isa lang ang papapasukin, I choose si Honduras. <laughs> So, yon. Kasi si Honduras kasi, iba yung beauty na ibinibigay niya eh. So, yon. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo kay Nadia Pereira na magiging isa sa mga judges daw ngayong taon na to dito sa Miss Universe? And then, bakit hindi nila kinuha si Miss India? Si Nadia Pereira na nakakaloka ang beauty.
Yes, she's back. Alam naman natin noong batch niya ay talaga isa to sa mga rampadora at eksenadora at hindi niya matanggap na first runner-up lang siya noong twenty twenty-one kung hindi ako nagkakamali. And then, nakita naman natin kung paano to umeksena sa entablado. For sure, kung sakasakali mang uupo siya sa isa sa mga judges, ang masasabi ko, syempre ang gusto niyang eksena, yung talagang pumapalo ng bonggang-bongga. Syempre Latina siya. Mag-expect tayo na Latina din ang papaboran nito. Kung ako ang tatanungin mo, hindi ko siya gusto maupo bilang judges. So, para sa akin, dapat ang naupo dyan si Miss Universe twenty twenty-one na na siya talaga yung tunay na Miss Universe. So, yon. So, ako para lang sa akin to ha. Kasi parang unfair naman kay Miss Universe twenty twenty-one na hindi siya paupuin dyan at ito si Miss Paraguay ang paupuin. So, dapat si Miss India, di ba? Kasi siya yung Miss Universe. So, naloka lang ako. Anyway, nandyan na nga siya. Dumating na siya sa El Salvador. Hindi ko alam kung totoo na uupo nga siya sa, sa mga isa sa mga magiging judges, pero naloka talaga ako nang nalaman ko, wow, judges daw siya. So, good luck sa kanya si Dominican Republic, o, di ba? So, yon. Nakakaloka. Windang naman ako sa kanya ng bonggang-bongga. Pero ito ang sumunod natin, chika. Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa national costume na ipinakita kanina ni Miss Philippines? Unique, kakaiba. Tulad nga na sinabi ko kanina, fantastic, great, very unique. Siya lang yung parang naloka ako kasi parang hindi ko maiisip na ganito yung national costume. At in fairness talaga kay Michelle Dee, very professional talaga siya magtrabaho. Yung alam mo, yung lahat ng gagamitin niya at gusto niyang ipakita sa entablado na Miss Universe ay talagang ginagawa niya yung kanyang makakaya. At nakita naman natin na talaga namang pasabog, di ba? Bas pasupresa. So, gusto ko, gusto ko yung Air Force na to, di ba? So, yon. Natuwa ako. Kasi hindi pa natin to nagawa ever since. And then, nakita nyo ba kung paano niya kalikutin to doon sa backstage? Talaga namang hirap na hirap siya. So, hindi nga lang niya napailaw yung likod. Katulad nung kay Catriona Gray noon. But it doesn't matter. Ang importante ay nagawa niya ng tama yung dapat niyang ipakita dito sa Miss Universe bilang competition ng national costume. And I'm so happy for her. Congratulations, Michelle, Michelle Dee. Mabuhay ka. Masyado mo kaming pinahanga sa lahat ng ipinakita mong galawan dito sa Miss Universe. So, ayan. At para sa sumunod na chika, Mama Sam, anong masasabi mo? Tingin mo na hit ba Michelle Dee ang mga nagawa ni Pia Wurtzbach at Catriona Gray dito sa competition ng Miss Universe Ako para sa akin, yes. Na gawa naman niya yung dapat niyang magawa. Nung preliminary, nakita naman natin kung paano siya magpasabog ng bonggang-bongga, kung paano siya umeksena ng todo-todo. At talagang I'm so proud to Michelle Dee. Kasi parang nakita mo yung hirap, nakita mo na talagang pinaghandaan niya ng todo-todo yung Miss Universe. At saka, ang masasabi ko lang talaga kay Michelle Dee na, grabe ha, tinodo mo na to ate. <laughs> So, yan. So, talagang ano, nandoon siya yung determinasyon niya. Makikita mo na gusto niyang lumaban dito sa Miss Universe. Ngayon, kung tatanungin mo ko, siya na ba ang magiging susunod na Miss Universe ng Pilipinas? Alam mo, to be honest, possible. Possible na mangyari to sa Sunday. Basta Diyos na siguro ang nakakaalam at ipaubaya na lang natin sa Diyos kung ano ang dapat para kay Michelle Dee. And then kung ano yung magiging desisyon ng hurado at kung ano man yung mangyayari sa Sunday, ayun ang kapalaran ni Michelle Dee dito sa competition ng Miss Universe. So, yon. So, I'm so excited but I wanted her to win talaga. Gusto kong manalo si Michelle Dee ng bonggang-bongga dito sa Miss Universe ng title holder talaga. Kasi deserve niya. Deserve niyang mabigyan ng corona. Deserve niyang masuotan ng corona. Diba? So, yon. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Paula Shugart, nag-resign na. Tingin mo ba, Mama Sam, ang pagre-resign ni Paula Shugart, ito na kaya ang simula ng pagkawala ng Miss Universe sa mga susunod na panahon? To be honest, hindi. <laughs> Charot. Hindi ko alam. <laughs> Yun yung sagot ko. Ako din, nagtatanong din ako sa isip ko kasi seventy-two years na ang Miss Universe. Mamamatay na ba ang Miss Universe? So, di ba? Ganon. Ganon yung mga tumatakbo sa utak natin. Kasi syempre, yung mga taong nagpapatakbo dito, yung pundasyon ng Miss Universe ay unti-unti na nag-aalisan. Nung nakaraang taon, si Madam Esther. Ngayon naman, si Madam uh, Sugar. So, sino pa yung next, di ba? So, hindi natin alam. Ito yung bagong taon ni, ni Khun Ann at ito yung simula ng kanyang era. So, ako medyo naloka lang ako kasi parang, bakit ganito ang nangyayari? Bakit parang gumugulo ang Miss Universe? Una, uh, ito lang yung pinapanood natin. Ngayon, parang grabe na, sobrang lumalawak na yung mga nasasakupan nila at parang hindi na nakakatuwa kung tignan mo. So, natatakot ako na baka isang araw wala na ang Miss Universe. So, I hope na maayos ni Khun Ann at ma-continue ni Khun Ann talaga kung ano yung nadadapat Para sa Miss Universe, kung ano yung nararapat na dapat nilang ibigay. Kasi itong pageant na to, ito yung pageant na minahal natin lahat, minahal ng buong mundo, minahal natin sila Paula Shugart. Kaya nagugulat tayo at nasasaktan sa mga nangyayari. At the same time, natatakot. Natatakot kasi baka tuluyan nang mawala ang Miss Universe, di ba? So I hope hindi naman. I hope na magapang. Ngayon nga iniisip ko, saan natitira yung winner? Doon na ba titira sa, dito na ba titira sa Thailand? Hindi na ba sa New York? So, kasi dito na yung base ng office ng Miss Universe. So, dito na ba talaga ang Miss Universe? Ah, dito na, pag nanalo ba ang Miss Universe, kasama niya na ba yan dito? So, sino na mag-aalaga? Sino na ang kasakasama nila? Diba? Parang yung mga question na yun, hindi natin alam sa ngayon kung ano yung next. Kasi nasanay tayo na hindi tayo dapat mag-alala kasi nandiyan naman si Paula Shugart. Wala tayong dapat intindihin kasi alam natin na ang Miss Universe ay tuloy-tuloy kasi nandiyan si Paula Shugart. Isa to sa mga kinakatakutan talaga natin na pwedeng pag nawala si Paula Shugart, mawala na rin ang Miss Universe. So, mahirap ipagkatiwala to ng ganun-ganun lang sa mga bagong tao na umaano dito. Kasi ngayon si Khun Ann ang may-ari. Ang tanong doon, ano ba talaga plano mo, Khun Ann? Ano ba yung gusto mo mangyari sa Miss Universe? Baka, alam mo yun, nung parang, kumbaga parang, nasa mabuting kamay ba kaya talaga ang Miss Universe? I hope lahat ng sag- lahat ng tanong ko sa isip ko ay may tamang sagot. At yun ay titignan natin sa mga susunod na panahon kung ano nga ba ang magagawa ni Khun Ann. So, sabi ko naman, next year ba may Miss Universe? I think meron kasi sinabi naman nila na ang next road ng Miss Universe ay sa Mexico. So, hindi ko alam kung ano ba talaga yung eksaktong dahilan kung bakit sila Paula Shugart nag-resign. Hindi natin alam. So, I hope na makabalik sila in the future, di ba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyo lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive dahil wala namang imposible talaga. So basta laban lang tayo at kaya natin to. So yon. So guys, maraming salamat. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.